<laughs>
Mapabilis na yung guys. Bilisan na yung bagay guys. Ano ko niyo?
Ayan o, andyan na. Oh. Ano, lumubog siya bigla. Malalim pala talaga. Malalim pala. Di siya umabot ah.
Ako na rin, ano ito pula. Ito. May para rin yan.
Ayan oh. Maganda yung bulsa nung pukot, no? Malaki yung, malaki yung bunganga niya.
Opo. Oo, oh, malaki. Saka magandang manguli.
<laughs>
Parang sila magaling magtrabaho.
Oh, may kanyang danggol. May papaya. Ayun oh, buhay na oh.
May papaya, no?
Ayun ang papaya oh.
May tanim, oh.
Parang tilapia lang
Kaya nga,
May, may tanim pala.
ang inuuli, no, boss?
kaya nga inapakan ko para mamatay.
Oh.
Ha?
Joke lang.
<laughs>
May dabo?
Joke, joke lang, ikaw naman.
Patay-matay. Eh, pinunla ko ah, pinunla nga.
Tin tinanim talaga pala dito. Ayan, oh. Dito ba? Di, yung bakas niya lahat, ah. Sa kanya lang talaga yung paa, oh.
Ito, punla ito eh, papaya.
Bulsala naman ken.
Oh, yan.
Ah, punla rin.
Kaya kayo, bulsala kaya kayo.
Opo.
Kala ko ba?
Ariyan nyo na yan, ariyan nyo na yan.
Dapat linagyan mo ng bakod, ano?
Ariyan nyo ba kaya?
Yun na.
Nagbuhaya bulsa. Nagbuhaya bulsa. Hoy, tama, tama, tama.
Oo, yun, oh. Oh. Big, biglang ano.
Ano na yun, kaya mo niya ilabas.
Ayan na. Ipasok nyo na yung isda.
Ano na ba? Nagbuhaya ko bulsa eh.
Pasok nyo nila yung isda. Ayun, oh.
Ito. Ito na yan, dito na.
Ayun, ayos. Nadalawang bulsa nga sila. Ayun, oh. Nakabulsa yung isang isda.
Ayusin niyo.
Hmm.
Dapat ang meron.
Hmm.
Pre, tulungan mo doon si yan. Dapat mo yan. Pamuwi ka karon na dyan.
Yan,
Oh, nahuli yung isang panig. Oh, tama yun.
Nilakwa niya talaga eh.
Eh, may pangyayaring ganyan talaga yung ano, ulit.
May bili ka na. Eh,
<laughs> It's kuya. Nagbabasid siya sa proseso namin. Na, nag, nahuli yung isang panig nung pukot net. Kaya ang nangyari, nagdalawa yung bulsa. Eh, walang problema ho yan. Kumpleto naman ho tayo sa tao. Ayan, oh.
Ano na ba oh?
Ayun, oh. Nabulsa dun eh. Kasi yung isda lumalaban ho yan sa net. Gumaganon-ganon ho yan. Bulsa ng panig ng gusto nilang makalusot. Sabi nga. Eh, ayan, oh. Mga galawang pandagat, sabi nga. Mas marami yan.
Matakan niya ako ni tayo puto.
Para dumiretso nga naman. Maganda itong title nitong pukot na na to. Pukot na palipit, sabi nga.
Ay, ano lang.
Para <laughs> uh, matagal bago natulak yung isda pag ganun. Ayan. Pagsabayin na lang yung tulak. Yun, ayos. Dito din papasok. Tapos paandarin natin ang aerator nito.
Dala rin, kaya sa kami mo na mo.
Mm. Nandyan yung kabilang panig.
Pwede na pwede. Pwede naman. Bilang yung kanta.
Ayan. Tayo na ho nating masara bago kami lumipat doon para magpatimbang. Ayan, dalawa ho yung fish cage natin eh. Ayan, malapit na. <laughs> Medyo coordinate. <laughs> Yung coordination no, nagkaano pa yung rhythm. Sabi nga. Yun, oh. Medyo marami yan. Oh, angat. Ayos na. Oh, larga. Yan, hawakan mo dyan para dire-diretso lumabas. Yan. Ang galing, oh.
Sino ko kaya mo? Saan dati?
Oh, yan, oh. Nadali mo yan, Boots. Okay. Oh, yan, nalabas. Paandarin na yung aerator natin. Ito. Go, go, go.